Mga tol, 7.6% daw ang unemployment rate ngayon sa Pilipinas. At ang bisita natin ngayong gabi ay kasapi po doon, mga kapatid. <laughs> Pero bago ang lahat, kailangan po natin sabihin na ang pinaka malupit na opinion column sa Pilipinas ay hindi makikita doon sa gitna ng main page, kundi mga kapatid, sa isang cartoon strip na may asong nagsasalita at mga taong mataba. Kasama po natin ngayon ang very controversial Pol Medina Jr. Sir, magandang gabi, sir.
Hey, magandang gabi. <laughs>
Welcome to the ranks of the unemployed. <laughs>
Kanina pa natin siya nakausap pero ngayon ako nangingilabot. <laughs>
Oo rin eh. Oo. 25 years mong ginagawa ang Pugad Baboy. Ngayon medyo napahinga ka. Medyo ano ba yung pakiramdam in terms of... Kasi for 25 years, no?
Oo.
May routine kang sinusunod, tapos ngayon biglang pang!
Parang asawa mo na naghiwalay kayo, eh. Parang gano'n.
Oo, ang feeling ko para akong na-acquit sa ano eh, sa kasong murder. <laughs> Parang relieved din ako eh, kahit papaano dahil nakapagbakasyon ako.
Oo.
Walang bakasyon yun eh.
Mm.
Oo, oo.
Tuloy-tuloy na 25 years.
Araw-araw. Teka muna, Sir Paul, isang cartoon strip, ano? Ilang oras mo pinaglalaanan yan sa isang araw?
Yung pag-iisip, mga 3 hours din eh.
3 hours, okay.
Tapos yung pinaka-implement, yung pinaka-pagdodrawing mismo, 1 hour lang.
1 hour lang.
1 hour.
Siyempre parang nag-iisip ka pa kung ano yung punchline eh.
So,
Ano ba nauna?
Oo.
Punchline o topic? Paano siya?
Minsan ganun ang ano eh, yung process, mag-uumpisa ka pabaliktad eh.
Oo.
Para kang Chinese, yung punchline muna, tapos mag-work ka na lang kung paano ang pinaka-effective na delivery niya.
Kung paano, ano.
Ayan, binigay ni Pol Medina mga tips. <laughs>
Paras pala kayo ni Lourd de Veyra. Ganun din si Lord eh. No?
Ay, hindi. May iba akong sikreto dyan.
Ah, may ba?
Hindi.
<laughs>
Nung sinimula mo ba yung Pugad Baboy, in-expect mo siya magiging hit siya?
Hindi eh. Kasi ang kailangan ko lang, nagugutom lang talaga ako noon. <laughs> So kailangan ko mag-moonlight dahil walang kliyente sa ano eh, sa architecture eh.
Oo.
Architect pala.
Oo.
Licensed architect. Ito si PM Jr.
Tapos nag-OFW pa siya eh.
Oo.
Nag-Dubai ba?
Oo,
Ano?
Iraq.
sa Iraq.
Iraq, Iran, Iraq. Ng panahon ng gera.
Tama ba Iraq? Kainitan ng ano, Kuwait War?
Oo.
Oo, hindi naman yung Desert Storm, yung ano lang, yung magkapitbahay.
Pero kamusta yun? Kamusta yung experience yun?
Okay naman, tahimik nga eh.
Oo.
Kasi kami nga kailangan pa namin magpunta sa border para lang makarinig kami ng putukan.
Ah, ganun.
Kasi yung place namin, yung mismong birthplace ni Saddam, nasa gitna ng Iraq eh, sa Baiji.
Oo. Oo.
So walang kaguluhan.
So parang pupunta pa talaga kayo doon para makarinig ng putukan, ha?
Para makarinig ng excitement.
<laughs> Dumadayo pa kami. <laughs>
Oo, ang galing eh.
Ano ginawa mo ron?
Ano, project architect ako ng Alkil Lab. Kaya lang, yung mga buildings doon parang kahon na sapatos lang eh. Walang challenge naman na gagawa ka ng mga substations, gano'n na yung kahon nga na binutasan mo lang ng gano'n, gano'n lang itsura. Tapos walang kulay kasi dapat camouflage siya sa mga plano eh. Kaya pare-pareho yung kulay na, oo, kulay lupa.
Para hindi mabomba. Oo.
Well, speaking of architecture, sir, nag-aanuhan ngayon yung mga condo, di ba?
Oo.
Anong masasabi niyo doon? Yung structure, yung...
Ano yung pinakapangit na condo para sa inyo?
Yan. <laughs>
Bakit karamihan sa mga pintor, karamihan sa mga cartoonist, eh mga architects, anong meron sa inyo?
Architecture, no? Oo.
Bakit sinusuway ninyo yung mga original calling?
Yung isang
Pinag-aralan ninyo?
artist din na kilala ko, Sir Chabet. Architect yun, no? Si Jerry Alangilan. Architect din.
Kasi mahirap kumuha ng kliyente.
<laughs>
<laughs> Kaya nagsishift yung magtatayo ka ng sarili mo practice. Wala kang makikitang walk-in eh. Kailangan mo silang ligawan talaga. Sasali ka sa mga golf tournaments, ganyan. Kung nasaan yung mga mayayaman. Eh, hindi.
So, nag-golf din kayo nun?
<laughs> Mahal eh.
<laughs> Oo.
Mahal, mahal na bisyo yan. Itong Pugad Baboy, ano to? Ito ba yung mga characters na matagal lang nagsiswirl sa isipan mo noon? Paano ba to?
Oo, matagal na kasi matagal ko nang gustong maglabas ng comics. Dahil nung nag-umpisa ako sa newsletter ng parish namin, gumagawa na ako ng comics doon. Kaya lang nasisante ako eh kasi ang style ko satirical talaga eh. Pinarody ko yung parish priest <laughs> namin. So nakadalawang strip lang ako, sinipa na ako.
Meron ka palang mahabang tradisyon ng nasisante ka.
<laughs> Oo, lagi.
So, hindi ka na pala bago dyan sa sipaan na yan, ano?
<laughs>
Oo, sanay na ako eh.
Oo. Oo. Ayun.
Eh, nung time na yun eh, si Marcos pa yung presidente. So, sabi ko hindi mag-work yung political satire sa dyaryo.
Oo.
Kung saan hawak niya lahat ng media at saka communications.
Pero may lumusot doon, yung kay Nonoy Marcelo, di ba?
Oo.
Lumusot yung kay, ano yun?
Ikabod.
Ikabod, oo.
Ikabod, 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 oh.
Ikabod.
Ang nakakatawa nun, si Nonoy Marcelo, kaibigan na lang ng mga nila Amy. Pero yung mga nilalabas siya, medyo faintly subversive.
Ah, yun, oo. Oo.
Sa una, kala mo nakakatawa, pero pag ginano mo, parang sundot to ah.
Mm. Oo.
Okay, 20, pero ikaw, 25 years mong ginawa yan, no? Marami siguro nagtatanong, sino sa mga characters ng Pugad Baboy best represents who you are?
Schizo kasi ako eh.
Okay.
<laughs> Si Paul Gas, si Dagul, saka si Utoy.
Feeling ko minsan si Brosa eh.
Ay, oo.
Kasi yung pang-aasar, oo eh.
Mm. Alaskador eh.
Oh.
Oo.
Lahat naman ng characters na na-create ko, meron akong parte ng psyche ko yung nandun sa mga characters. Pati yung bading eh. Eh, siyempre, may X-chromosome tayo.
Oo. <laughs> Ayan, ayan.
<laughs> Kaya, pati yung bago kong character na lesbian, gano'n na.
Itong bago mong character na lesbian, no?
Siyempre, ako rin yan.
Mukhang napaka-millennial itong character na to, no? Kamo vegetarian, very open About her sexuality as lesbian. Nag-MMA pa ka mo, no?
80s.
Si Colleen, si Colleen.
Napaka-atheist pa. At mukhang napaka, ano, best represents this generation. Sa tingin mo ba, parang all throughout, dalawang dekada at kalahati, ano, you feel the need to create certain characters to reflect certain social realities?
Oo, kasi lahat kasi represented na eh. Lahat ng sektor eh. Meron akong proletariat, meron akong working class, meron akong sundalo, at saka ngayon, ang talagang wala ko na lang yung, yun nga, yung wala akong tomboy. <laughs> Meron akong bading eh. At saka wala akong atheist.
So, pinagsama mo dun sa isang karakter, yung tomboy, oo.
Eh, oo, sinama ko na. Kasi ang hirap mag-introduce ng iba-iba din na ano eh, characters.
Oo.
Matindi, matindi.
Ang galing din ano, tomboy tapos, oo.
Before this entire controversy, ano, pag naglalakad ka sa mall, may nakaka-identify ba si, oy, si ano, si Pugad Baboy?
Wala.
Wala.
Hindi ako kilala eh. Talagang anonymous talaga ako. Yung kumakain nga ako ng fishball sa school ng anak ko eh.
Anak mo.
Walang nakakilala sa akin.
Pero minsan may naririnig mo yung kwentuhan ng Pugad Baboy. Oh, nabasa mo yung gano'n, nabasa mo yung ganyan, ano.
Ah, oo, oo. Oo, minsan nasa likod ako nung ano eh, nung stante ng National Bookstore. Tapos may nagbabasa. Tinitingnan ko lang yung reaction niya eh.
Oo.
May mga tawa ng tawa. <laughs> Tapos ibabalik niya ulit sa stante.
Bili mo naman!
<laughs> Meron naman iba na talaga seryoso ganun. Tapos pagdating sa checkout, sinasabi. <laughs> Kaya hindi mo rin hindi mo mag-gauge eh.
Oo.
Pugad Baboy did not start out na may political tone naman, di ba? Kailan lang nagsimula na maging medyo parang naging political yung tone ng Pugad Baboy?
Nung ano pa lang, nung mga fourth strip pa lang, naglabas na ako ng ano, ng politika eh. Tapos yung feedback noon, yung old school, yung minamakinilya pa, hindi pa email.
Oh, tas sinusulatan ka, gano'n.
Oo, sinusulatan yung letters to the editor.
Oo. May natabi mo yun, no?
Sinabi, ano, okay yung ano mo, yung strip mo nung ano, yung particular strip na yun. Ah, dagdagan.
Dagdagan, uh-huh.
<laughs> Tapos susubok na naman ako na iba, medyo parang social na commentary. May feedback ulit. Ganun. Kaya naging chop suey na lahat na tinatak.
Naitabi mo yung mga sulat na yun, sir?
Hindi eh.
Sayang, no?
Sayang, sana nga. Ano.
May mga times ba that it felt like trabaho siya at hindi ka nag-e-enjoy?
Hindi. Yung misis ko nga tinatanong, hindi ka ba nagsasawa dyan? <laughs> Sa akin hindi eh. Parang cathartic sa akin yung makapag-vent ako. Kasi passionate din ako sa mga nangyayari sa
Sa paligid, ano?
Nakaingit trabaho mo, no? Di ba?
Nag-i-enjoy siya, no?
Like, parang nagkaroon ako ng vehicle para malabas yung angst.
Pero may time din na tinatamad ka.
Hindi, enjoy na enjoy ako eh.
Enjoy na enjoy lang.
May time na nababloke ako, yung wala akong naisip.
Nawala talaga.
Oo.
Oo.
3 hours preparation, isang oras yung execution. Ano yung nangyayari doon sa loob ng 3 oras na yun?
Mukha akong nakatanga eh. <laughs> Kasi akala tuloy ng misis ko na, ano eh.
Oo, Bago ba mailagay dito, sir, meron mo ng iba. Ganun, ganun mo na, meron mo na.
Oo, oo.
Tapos ito na yung pangalawa mo na to, no?
Pinipencils ko muna yung ano eh. Oo, yung script.
Nakakilabot doon, nakita ko yung nakita natin yung original na pinagdodrawingan niya, no?
Parang Holy Grail yan, tol eh. Teka muna, original, dyan mo din na drawing, tapos, tracing paper,
Tracing paper. Arkitekto talaga.
Pero arkitekto talaga
<laughs>
arkitekto talaga.
kasi, ito talaga yung ano, eh, no?
Kita mo naman, dyan talaga lumalabas, ano.
Parang maamoy ko na to bago pa oo.
Paamoy din ako, tol.
<laughs> Parang yung codex yan.
Oo nga. Ilang amoy?
Maganda, sir. Magandang corona, oo.
Ito yun mo, oh, social corona, oh. Oo. Nung panahon namin, pag bumibili ka ng corona, mayaman ka nun.
Mayaman ka, oo.
Kasi dati gold.
Pakita mo yung lapis ko, <laughs> Mongol.
Ang Mongol 2 ang lapis ni si, no?
Mahal din yan.
Mahal ba ang Mongol 2?
Mahal din yan. Oo.
Huwag natin ganun, baka mabasa eh.
Oo, tol. Oo.
Ganun natin konti, oo.
Corona yan eh. Kasi noon kami, Golden Gate lang kaya namin.
Ito, Mongol 2, oh.
Oo.
Grabe.
The past 25 years, ano yung isang issue sa lipunan na parang feeling mo, parang hindi ko alam ang sasabihin ko dito ah. Yung parang na-stump ka talaga.
Yun din eh, yung tungkol din sa lesbianism eh. Doon din ako na-stump kasi wala akong paraan para mag-research eh. <laughs> Meron akong in-law na lesbian pero wala akong nakuhang input sa kanya eh.
Mhm, mhm. Mhm.
Oo.
Gusto ko maghanap ng isang grupo ng mga lesbians tapos uupo ako sa kwentuhan lang nila.
Oo, lesbian, oo.
Mhm.
Oo. Walang ganon, walang immersion na ganon, ano.
Pero wala eh. Wala akong nakuhang ano.
Sabihin mo si <laughs> mukhang tomboy. Ganyan. Sorry, hindi ka ba? Hindi ka lumabas sa bunganga ko yun.
Baka tayo naman <laughs> yung next na
Hindi pa nagtaka? Sa tinagal-tagal mo sa diaryong yun, yung diaryong yun lumaban sa Marcos dictatorship, nagkaroon ng libel suit mula sa iba-ibang mga presidente, no? Ang daming mga attempts sa ipasarado sila. Ang magpapa-apologize lang pala sa kanila ay isang maliit na cartoon strip na may kinalaman pa sa, well, hindi lang lesbiana, bottom line to, simbahan.
Kasi yung kagaya ni Ramon Tulfo, organic yan eh sa Inquirer. Ako contributor lang eh.
Mhm.
Kaya pagka hinabla siya ng libel, regular siyang employee, binibigyan siya talaga siya ng legal team. Tapos uma-attend sila ng hearing.
Ah.
Oo.
Mhm.
Eh ako, freelancer lang naman ako eh.
Oo.
Mhm.
Although kailangan loyal ako sa kanila kasi seloso nga sila. <laughs>
Ano, sir? Pakiulit ka, sir?
Seloso daw sila.
Seloso, hindi pwede mamangka sa dalawang ilog.
Mhm.
Kaya siguro na-feel nila na hindi ako parte talaga ng
Oo.
Mhm.
family.
At least ngayon nalaman na nila, no?
Hindi ka miyembro ng union.
Oo, kabit lang ako eh.
Nako, iyan ang mahirap dyan.
<laughs>
Oo.
Nagugulat ka ba pag may mga tao magsasabi na, sa alam mo, sa totoo lang, pag kumuha ako Inquirer, ang una ko pinupuntahan, yung Pugad Baboy, tinatapon ko yung main, doon ako sa ano mismo.
Yun agad eh. Oo. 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 Yung sa comic strip agad yung una mo titignan eh, tsaka horoscope sa ano.
Oo.
Hindi naman, kasi all-star cast din naman yung mga kolumnista at saka yung mga...
Sino si Amando Doronila?
<laughs> Hindi, yung mga opinion writers, di ba sila Conrado de Quiros.
Ah. Mhm. Mhm.
Eh sir, mga kabataan, di namin binabasa yun, sir.
Oo.
Horoscope lang yung gusto namin doon, sir.
Minsan kasi, yung nakakatawa sa'yo, hindi nakakatawa sa ibang tao, pero sa kaso mo, click eh. Paano mo nalalaman na ito kay click to? Paano mo nag-gauge ang bagay na yan?
Kung ano yung nakakatawa sa akin, ilalabas ko talaga. Hindi ako humihingi ng opinion ng
Oo.
Mhm.
misis ko.
Kung nakakatawa ba to?
Nakakatawa ba to? Ganun, hindi.
Mhm.
Yung Pinipease ko talaga yung sarili ko eh.
Oo.
Tapos bahala na kung magustuhan ng ibang tao.
So, ibig sabihin, ikaw mismo, natawa na ron sa strip na nila. Na,
Oo.
So, ibig sabihin din nun, sir, nagandahan ka din talaga dun sa reporter ng Channel 5.
Oo.
Ayun, no? Michelle, ano yun?
Michelle
Mediana.
Midiani pumunta sa Taiwan,
Mediana.
Taiwan.
no?
Ngayon dalawa na eh. Dalawa na yung nagugustuhan ng ano.
Iya.
Oo.
Na-diffuse niya talaga yung ano eh.
Ang galing, oh.
Intention. Intindihan.
Ang galing mo, sir. Tumingin ng ano.
Sige. Pahukayin natin sa sarili niyang ano.
Ayan.
Sarili niyang stylistically ba, tingin mo, nag-evolve yung technique mo sa pag-ano ng strip?
Oo, oo. Hanggang ngayon kasi nag-aaral pa rin ako mag-cartoons eh. Dahil ang training ko dati nung bata ko, yung kagaya kila Jerry, yung Superman, yung mga ganyan, yung straight illustration talaga.
Oo. Mm. Mm.
Kasi ang mga comics ko nun, mga ganun, mga DC. Mga.
Mm.
So hindi ako marunong mag-cartoons.
Mm.
Kaya lang ang gusto kong pasukan kasi yung daily.
Mga macho, gano'n, no?
Oo, yung daily lalabas eh.
Oo.
So sinabi, pag cartoons daw, kailangan wala sa proportion yung pag-drawing mo sa tao. Nag-aaral pa ako.
Mm.
Tapos nag-evolve pa rin siya hanggang ngayon.
Mm.
So, kunyari, pag dinrawing mo si Jun Sabayton, madali lang yun.
Nagiging gano'n.
Dalawang bilog, tapos may bigote. Ayan, di ba?
Yan na yun, oo.
Isang malaking bilog sa gitna, tapos may bigote.
Hindi, meron pang bilog dito sa baba.
Oo. Pero, ang ganda na lang yung usapan na yan. Kasi pag bumawi ka, masakit din yan.
Ay, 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 ay.
Oo. Dumating ba sa point na parang pag gumagawa ka ng strip ngayon is in consideration na isasama siya sa aklat?
Oo. Minsan may mga dialogue doon na pinapalitan ko yung sinubmit ko doon sa Inquirer.
Mm.
At saka ilalabas na sa, kasi walang bawal doon sa ano ko eh, pag ako na nag-publish eh.
Mm.
Kaya minsan meron akong ano, yung term, halimbawa, <laughs> nilalagay ko badoodles para
Mm. Madudulas, oo.
Oo.
sa Inquirer.
Pero pag dun sa ano,
Oh, naalala ko yan, yung kay Michael Jackson.
Tapos pag kinabit ko na, <laughs>
Pag kumakanta raw, parang iniipit yung Badoodles.
pag gaano mo katagal pinag-isipan, sir, nung sa issue na sasagot ka? Kasi pwede ka nang hindi sumagot na nun, di ba? Pwede ka nang hindi magpa-interview sa media eh.
alam ko na yung Inquirer, kapatid ng ano yan eh, ng sa online, kapatid yan ng Seven.
Mm.
Doon muna ako nagpa-interview para makarating kaagad sa kanila, sa Inquirer, na irrevocable yung.
Mm.
Hindi ko kasi sinulat yung word na yun doon sa resignation ko kasi mahina ako sa
Mm.
Sabi mo lang, ay resign.
spelling.
<laughs>
Mm.
Baka magkamali ako na isang R lang.
Oo.
Kaya hindi ko na sinama, sinimplihan ko na lang.
Nung pumasok yung internet, ano yung epekto nun sa strip mo?
Ay, tipid sa gasolina.
Okay.
Mm.
Kasi ano mo na lang eh, email mo na lang sa ano.
Mm.
Tapos darating pa sa kanila, digital file, kaya ang linis.
Mm.
Dati ano eh, sineserox ko.
Mm.
Kung yung mga piso print, Talagang pangit yung ano, quality na yung repro nila.
Oo.
Ngayon talagang ano eh, talagang 400 DPI. Kaya
Pero may time pa rin hinahatid mo talaga sa kanila?
hindi na eh.
Hindi na.
Oo, talagang ini-email ko na lang.
Mm.
Kaya pati yung fee ko, dati nagpupunta ako doon para sa check.
Mm.
Ngayon, wina-wire na lang nila. Kaya ganun, ano eh.
Na. Tayo-tayo lang naman tatlo rito, no?
Mm.
Malaki ba magbayad ang Inquirer?
Hindi. <laughs>
<laughs> Marami ka pang offer ngayon, sir, pagkatapos ng issue na to, sir?
Oo.
Mas triple ba yung ino-offer sa'yo?
Feeling ko kasi kahit sino yung mag-offer sa akin, ano eh, mas malaki yung lalabas.
Mas malaki yan.
<laughs> Hindi kasi talagang yun talaga ang going rate ng ano, ng contributor sa Inquirer.
Mm.
Eh, hindi naman pwedeng
Eto, ganito na lang. Nung nagsimula ka, magkano per strip?
35.
35 pesos!
1987? Ano, 80, ano ba to?
1988 eh.
88, no?
Oo. Tapos mga 8 years yun.
35, no?
8 years yun. Tapos, oo, pero kakampi ko si Ma'am Letty nung nalaman niya na, oh, bakit ganyan si Paul eh, yung mga bagong pumapasok na cartoons eh, ano na,
Ganon.
Oh.
150 na. Gawin niyo 150 si Paul.
Grabe naman yan.
Gawing santo tong mamang to, tawagan ng Vatican. <coughs> It's a case of talagang pure miscommunication lamang. Okay, linawin natin ang facts, no? Ito dapat sinabit mo nung March pa lang. At na ganun, kasi obviously masyadong controversial yung content.
Oo, March yun.
Nagkataon lang, yung layout artist nung araw na yon ay mali yung nadampot.
Mm.
Okay, tapos na-publish siya. Okay, ano ba to? Tinawagan ka na, Mr.
Hindi na,
Medina, come to the principal's office. Paano ba yan?
Hindi na lang. Basta, hindi na lang nila ilalabas. Binabaril na lang nila doon.
Binaril na lang.
Tapos, oo.
tsaka na kuryente ka rin, di ba? Akala mo, tanggal ka na.
Oo, akala ko eh.
Parang, oo.
Kasi yung unang email sa akin, sinabi na starting, nandun yung word na starting eh. Starting Friday, hindi na namin ilalabas yung ano. Sabi ko starting, parang indefinite yun ah. Paano kung next year na ma-decide na ilabas?
At ginamit mo yung word na conspiracy. Okay, kasi may mga series of anti-Marcos cartoons ka, kamo na hindi pinablish, tama?
Oo. Oo. Yung una sa series, nilabas naman. Kaya lang yung pangalawa, eh sabi ko, kaya siguro hindi nilabas dahil may word ako nilagay doon na kamote.
Mm. Mm.
Yung sabi ko, kamote yung mga Marcos loyalists.
Mm.
Kaya siguro hindi nilabas.
Mm.
Kaya lang yung pinili nila ng random sa art bank, sa archives, nagkataon naman yung offensive na, ano, na strip na yun.
Oo.
Kaya, <laughs> oh, kaya,
Offensive para sa mga taga-Saints ko. Yun,
At saka sa online din sila nagparating ng kanilang ano, di ba?
oo.
Oo, hindi sila sumulat, ah.
Pero, linawin natin, merong kulasas for ano, Pugad Baboy.
Oo, oo.
Oo, ngayon meron
May mga
Yung,
na.
alumni ang Saints ko na in support of free speech.
oo. Sa Facebook.
Free speech.
Oo.
<laughs> Free speech.
Free speech. Ang weird naman kasi kung ang suspecha mo ay yung kanilang pagkapraning na ma-offend ang mga Marcoses. Pero di ba anti-Marcos paper ang ano, ang Inquirer?
Oo, nung 83 kaya nga nabuo yan dahil Gusto nilang i-oust eh, yung dictator.
Mm.
So, wala, ako, ano lang talaga ako eh, praning lang talaga ako.
Oo.
<laughs> Kaya yun ang inisip ko kasi nagkataon lang nga na lumabas yung series ko na ang dami ko kasi na-receive na post na pro Marcos
Mm.
Mhm.
na talaga nag-cringe ako tuwing <laughs> nagigigil ako eh.
Oo.
Mhm.
Gusto ko lang talagang bumawi.
Mhm.
Mm.
Kaya naglabas ako ng gano'n. Eventually lumabas din yung ano eh, yung akala kong binaril.
Mhm, mhm, mhm.
Mm.
Nilabas din naman nila eh.
Mhm.
No?
Mm.
Teka muna, ang tatay mo pala ay general.
Oh, Air Force.
Under Marcos.
Oh, Commander-in-Chief niya.
Mhm. At may mga kapatid ka kamo ng mga Marcos loyalist pa rin hanggang ngayon, tama?
Oo, pati nanay ko yata loyalist eh.
Mhm.
Kaya gano'n na rin pala yung galit mo sa mga
Mas, oh.
<laughs> Doon pala galing.
Doon pala galing.
Oo.
<laughs>
Napaka-interesting ng mga family dinners yun siguro, no?
<laughs> Oo.
Buhay pa ba si Polgas?
Patay na eh.
Di ba?
Yung original kulay itim eh.
Mm, mm.
Tapos mukhang daga, yung mahaba yung tenga na gano'n.
Oo, oo. Mm.
Namatay na siya tapos hindi na ako nagpangalan ulit ng bago.
Oo.
No, eh, in-offer din ba 'to sa TV? Di ba parang
Pinick up siya ng ano eh, ng 7 eh.
oo, natandaan ko noon eh. Sila ano yung mga Bad Bananas yung umarte.
Mhm, mhm.
Sila, si Bobot yung ano, oo, natandaan ko yun eh.
Ay, hindi, si Bobot lang ang
Mm.
Oo.
school.
Dumating ba sa point na parang yung mga characters sa binuo mo, parang totoo na sila sa'yo? Parang dumadating ka ba sa sitwasyon sa buhay minsan na parang, si Brosya, oh. Kung si Brosya to, dumadating sa point na parang
Mm.
Oo.
totoo sila na parang kamag-anak mo, gano'n.
Mm.
Oo, parang si naging Tony Stark na si ano eh, no? Si Robert Downey Jr.
Oo.
Yun na yung buhay niya eh. Ganun na siya ka, ano, parang ganun din eh.
Mm-hmm.
Oo, ganun din ako.
Mhm.
May kapitbahay kang gano'n. Tapos ito si Brosya to. So,
Oh, hindi, ako kasi mga kamag-anak ko naman yan eh. Na totoong tao.
Mhm. Mhm.
ay, itong mga to.
Yung sundalo. Oh, kaya tuwing makikita ko sila, talaga yun ang sila yung inspirasyon ng ano yun.
Mm. Oo.
Pag, alam nila, oh.
Alam nila.
Mhm.
Alam nila, oh. Ah, oo.
Natutuwa naman sila kasi parang na-immortalize daw sila eh.
Oo.
Mm. Kung hindi mo ginagawa yung Pugad Baboy ngayon, tinuloy mo ba yung architecture mo?
Oo, pero hindi ako ganito kataba.
Oo.
<laughs> Wala akong kliyente talaga.
Mhm.
Oo.
Nagkaroon ako ng isang client na
Baka ikaw na rin gumagawa ng SM ngayon, mga gano'n.
Oo.
<laughs> sana nga, pero ang hinahanap kasi ng mga kliyente yung ano eh, meron kang opisinang malaki.
Mhm.
Oo.
Tapos ano, puti buhok mo.
Mhm.
Oo.
<laughs> Kasi pag nakakausap ko, oo eh, kausap ako, sabi, oh sige, oh, payag na ako, ganito sa fee mo, ganyan.
Tapos sa Japarms ka, oo.
Oh, magkita tayo.
Sabihin mo ako'y gumawa ng Pugad Baboy.
Pag nagkita na kami, ikaw ba? <laughs> Sabi ko, ilan taon ka na ba?
Oo.
Mhm.
Tsaka dati hindi pa uso yung mga bata eh.
Oo, ayaw nila eh.
Oo. Ayaw nila ng bata dati eh.
So ano typical araw mo?
Ngayon kasi ano eh, pasukan eh.
Mm.
Mhm.
So, 5 ako gumigising dahil magluluto pa ako ng baon.
Ikaw ang nagluluto?
Mm.
Ah, ako yung chef sa bahay.
Ah.
Siya rin yung maghahatid tsaka susundo.
Oh, maghahatid, magsusundo.
Susundo ka pa ngayon, sir.
Mhm.
Ah, mamaya pa naman. <laughs>
Oo.
Kahit nung ginagawa mo yung cartoon, ito pa rin part ng routine mo?
Oo.
Oh, galing.
Mm.
Mhm.
Kaya ngayon deadline ko imbis na dapat 9:30 eh.
Mhm.
Bibigay ko na sa Inquirer para pwede, may time pa silang 2 days in advance pala.
Ah, okay, okay.
Mm.
Kaya may time sila na i-peruse talaga yun.
Mhm.
Oo.
Ano yung Alala mo yung pinakaunang-una mong sahod para sa Pugad Baboy. Ano yung binili mo?
Sa halagang 35 pesos.
First trip.
Oo.
Bumili ako ng mechanical pencil yung binili ko. <laughs>
Tama.
Ah.
Tama yun.
Pero malaki na yung 35 no? Parang 500 na yun dati.
Hindi.
Hindi rin.
Hindi, hindi rin.
35 talaga. <laughs>
30.
Oh. Tol, baon ko 50 eh.
Nung 1988?
88.
Talaga?
Oo.
Yaman nyo pala, no?
Hindi, may baon ng maling nun.
Ah, talaga.
Oo. Yung nagpapawis-pawis yung lunchbox.
Oo.
Kasi mainit yung kanin ng sinarado.
Ako yung mga maling sa tita ko lang yan na mayaman nakikita ko yan eh, ganyan.
Nga maling. Hindi na ngayon. Oo.
Hindi na ngayon, no?
Kayo, sir, ano bang paborito ng chichain?
Ano ako eh, tokwa.
Tokwa!
Tokwa, ayun.
Anong luto?
Prito lang. Basta ako gagawa nung ano, nung sausawan.
Ng sauce. Ano masarap na sauce ng tokwa? Pakikwento nga, boss.
Ano yun eh, yung...
Kailangan ba lagi may asukal?
Oo, dapat.
Talaga?
Kasi dapat maraming suka. Tapos yung suka hindi mo titimplahin lang.
Mhm.
Kailangan iluluto mo. So hindi mo gagalawin yung suka kasi mahihilaw yan eh.
Ah. Mhm.
Na ilalagay mo na yung suka at saka yung sugar. Tapos pagka kumulo siya, ilalagay mo ng toyo, sesame oil, tapos sibuyas na puti.
Mhm. Sesame oil.
Dapat halos hilaw yung mga sibuyas eh.
Mhm. Mm.
Nangangasim ako habang sinasabi, no?
Ako rin. Parang gusto ko niyan. Walang baboy, tokwa lang ha. Tokwa lang.
Kung may baboy, mas masarap, syempre.
Sarap.
Pero yung tokwa, parang yan ang hindi dapat wala.
Matindi.
Kung sakali pong mamaya, malalaman nyo, mawawala na kayo sa mundong ito.
Mm.
Oo.
Oh.
Baka madapa ako, makagat ko dila ko.
Ayun, ayun, ayun.
<laughs> Gangrene.
Ayan, ayan.
Ano yung pipiliin mong huling hapunan mo?
Sabihin ko sana, ribeye sa Peter Luger, kaya lang, ang layo. <laughs> Nasa kabilang mundo.
Sa New York yun ah.
<laughs> New York eh.
Oo, oo.
Doon kumain sila Gloria, di ba?
<laughs>
Ayun ba yung may nagbayad na, ano, mahal?
Hindi, isa pa yun.
Oo,
Ay, iba pa yun, oo.
Pero kumain din sila ron.
laki nung ano eh.
Yung sabi ni Lito Lapid, yung mga steak daw ganyan kalaki. <laughs> Last question na lang.
Grabe, no? Oo.
Panibagong bahagi ng buhay mo. Paano may kakarikature si Nancy Binay? Parang nabuhos lang by ink, ganon? Ay!
<laughs> Oo, nilabas ko na eh.
So, lumabas na ba si Nancy?
Hindi ko siya ma-Alaska kasi magkakulay kami.
Nilabas mo na.
<laughs>
Easy boy, easy boy. On that note, palakpakan natin.
Ayun.
PM Jr., aka Pol Medina. Sir, maraming maraming salamat.
Thank you, thank you.